Magandang araw na muli mga boss.
Hindi ba ito nabaha?
Hindi naman, yun lang, dinaanan lang.
Ah, dumaan lang sa baha.
Oo, pero before nung baha, may narinig ako tuk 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 tuk, tapos malangit na.
Tapos hindi na umikot tong gulong.
Yung mga ilang araw, yun na, gabi.
Stuck na. Stuck na.
Stuck up na, Sabado. Pero malalim pa siya nung Biyernes eh. Yun, nung gabi, nasa na Biyernes ng gabi, yun, wala na.
Kumapit na.
Init na siya.
Nag-init na yung ano.
Yan. Ayaw na umikot eh.
Umiikot pa naman kaya lang pigil na pigil na.
Tigil na.
Ang naging problema ni boss, dumaan lang daw siya sa baha. Kaya lang medyo na-stuck siya ng ilang oras. Dahil nga sa kung didiretso pa daw siya is malalim na yung dadaanan niya. Kaya tumigil muna siya sa baha. Ito yung huling bagyo mga boss na matindi yung pagbaha sa atin. At isa si customer sa naapektuhan ng baha. Ang nangyari nga kay customer after ng ilang araw na napadaan siya sa baha, nang ginamit niya itong sasakyan is mataas na itong brake pedal niya. Hindi na daw bumalik. At nang inangat niya itong gulong niya sa likuran, ramdam niya raw yung brake shoe na nakakapit pa rin. At nang hinawakan niya raw yung rim niya is grabe daw yung init. Natural talaga mangyari yon dahil nga yung brake shoe niya is kapit dito sa brake drum. Pero nung pinalo ko ng pinalo yan, bumitaw itong brake shoe niya dito sa brake drum. Kaya nga kung makikita niyo, medyo napipihit-pihit ko na siya hanggang sa lumuwag na eh. Oh, di ba? Maluwag na siya. Ang nangyari siguro dito, after niya mabaha, in-stock niya ng ilang araw. Dahil nga sa may mga lugar, nabaha pa rin. Tapos kinalawang itong loob ng brake drum niya, kumapit yung brake shoe. Nag-release nga siya ng handbrake pero yung kable lang ang bumaba. Kung makikita niyo mga boss, okay na itong brake drum niya. Oh. Madali ko na siyang naiikot. At dahil maluwag na itong brake drum, pwede ko na ngayon tanggalin itong screw para mabunot ko na itong brake drum niya. At kung makikita niyo mga boss, itong brake drum ni customer, lumalim siya. Kasi nga, yung brake shoe nito is hindi bumitaw. Tapos pinatakbo ni customer na nakadikit itong brake shoe niya or nakapreno. Sabi ko nga kay customer, sobrang tigas naman itong brake shoe mo. Biro mo ang pinudpud niya yung brake drum. Gusto ko sana papalitan kaya lang wala pa daw siyang budget. Kaya ang ginawa ko, chinek ko na lang itong wheel cylinder niya. So far okay naman yung mga piston, wala naman siyang stack up. Kaya ang gagawin ko dyan mga boss, lilinisan ko na lang itong brake shoe niya, lilihahin ko yan para matanggal ko yung kalawang na kumapit dito sa brake shoe. Tsaka ako ngayon mag-a-adjust ng preno. Kaya lang may isa pang problema ito, pag nagpreno daw si customer, meron daw lumalagitik. Pwedeng dito dahil makapal na yung gilid nitong brake drum niya. Kaya kailangan tanggalin ko yan dahil wala nang budget pang replace. Ima-manual ko na lang yan gamit itong grinder. Alam niyo mga boss, ako yung mekaniko na kapag walang budget yung customer, hindi ko yan pinipwersa para pagastusin. Sabi nga nung basher ko, boy remedyo raw ako. Eh ano nga yung boy remedyo? Ang mahalaga, naayos mo ng tama yung pagkakaremedyo mo. Eh kung ikaw magre-remedyo, sablay, eh huwag ka na magremedyo.
Ang reason ko lang naman kaya ako nagre-remedyo dahil unang-una, pag si customer kulang na kulang sa budget, syempre nakakaawa naman, hindi naman lahat ng may sasakyan is may pera. Sana maunawaan mo rin. Lalo na hindi sinasadya na siraan yung customer, eh anong gagawin natin dun? Buti kung may nakareading pera yun. Eh hindi ko naman kaya yung ginagawa nyo na iwan mo yung sasakyan kung wala kang pera, balikan mo na lang. Eh sa akin naman, kung meron ako magagawang paraan, gagawan ko para maiuwi ng customer yung sasakyan niya. Ganun ang dapat. Gawin niyo yan sa kapwa nyo, tignan nyo pag nagkasakit yung anak nyo o kaya magkasakit kayo, gagawa rin ng Diyos ng paraan para gumaling ka. Balik na ako sa trabaho mga boss, nakita nyo yung ina-adjust ko, ayan yung brake adjuster niya. Kaya ko in-adjust yan mga boss dahil nga sa pati itong handbrake niya is mahina na rin. Sabi nga ni customer kapag hinila niya masyado nang mataas. At pag okay na yung pagkaka-adjust mo dyan mga boss, pwede mo nang ilagay itong brake drum. Pero kung maluwag pa siya mga boss, bunutin mo ulit itong brake drum niya. Tapos gamit yung flat screw, i-adjust mo siya ulit. At pag okay na, pwede mo nang ibalik itong brake drum niya. Yan tinuro ko mga boss, dyan mo itatapat itong butas ng brake drum na paglalagyan mo ng screw. Dahil pag nailapat mo na itong brake drum, pwede mo nang ilagay itong screw niya gamit itong Phillips screw mo. At pag mahigpit na yan mga boss, pihitin mo na itong brake drum niya. Para sigurado ka na hindi hapit yung pagkaka-adjust mo ng preno, dapat freewheeling yan. Hindi siya dapat matigas ikutin. At dahil okay ka na dyan mga boss, pwede mo nang ilagay itong gulong niya. Siguraduhin mong maayos yung pagkakahigpit mo ng gulong. Tapos lilipat na tayo dito sa kabilang side. Dahil nga sa nabanggit din ni customer na naging pigil daw ang hatak nito. At importante na dapat dito sa kabilang side, check upin ko rin yan. Pero pinalo ko muna itong brake drum niya mga boss. Kita nyo, grabe yung kalawang na lumalabas. Tapos tanggalin ko itong screw na nakalagay dito sa brake drum. Tapos paluin ko ng ball hammer itong brake drum niya para makalog at maluwag kong matanggal itong brake drum. At ito na mga boss, nang matanggal ko itong brake drum niya, same lang nung sa kabila. Lumalim din siya dahil nga ito sa yung brake shoe niya nga is hindi siya bumitaw dito sa brake drum. Tapos napatakbo ni customer na nakapreno itong gulong. Kaya nga ang sabi niya, nagiinit daw itong gulong niya sa likuran at hirap daw siyang humatak. Hindi ko na nga natanong si customer kung ilang araw niyang napatakbo itong sasakyan niya na nagiinit yung gulong at hirap siyang humatak. Kasi nga mga boss, grabe naman kung isang araw lang malalim agad itong brake drum niya. Eh sabi niya nga sa akin nung una, hindi niya naman daw ito napatakbo naka-handbrake. Yun nga lang daw nabahalang siya. Doon lang daw nagsimula yung problema. Sabi ko nga, charge to experience na lang. After ko malinis itong brake shoe niya, itong brake drum mga boss, grinain ko rin yung gilid niyan para maayos kong may adjust itong handbrake niya, pati itong adjustment niya sa preno. At ang isa pang dahilan ko, pag nagpreno daw siya, meron daw lumalagitik dito sa likurang gulong niya. Na-experience ko na yan mga boss, hindi lumalapat ng maayos yung brake shoe kaya nagkakaroon siya ng lagitik. Kaya nga nung grinain yung gilid niya, nawala yung lagitik niya nung road test namin. At ang sabi nga ni customer, pag meron na siyang budget, diretso palit na siya ng brake drum niya. At dahil malinis na itong brake drum niya, dito naman tayo ngayon sa brake adjuster niya.
Sa probinsya mo.
Gagamit ka dyan mga boss ng flat screw para mag-adjust.
Ay,
Pipihitin mo pababa yung brake adjuster niya.
Tandaan nyo mga boss, pag nag-adjust kayo, hanggat maaari, pakiramdaman nyo na yung pihit ng brake drum dun sa kabilang side, ipares nyo dito. Hindi pwedeng maluwag yung adjust mo sa kabila, dito naman sa kabilang side is masikip. Mali yun. Pilitin yung i-balance yung pag-adjust nyo ng preno. At kung okay na yung pagkaka-adjust nyo ng preno, o pwede mo na ngayon ibalik itong brake drum. Gaya ng dati, yung paglalagyan mo ng screw at yung butas ng brake drum na pagkakabitan mo ng screw dapat magkatapat. Tapos, pwede mo nang ilagay itong screw niya dito sa brake drum. Pitan mo lang yan ng maayos. Tsaka mo ngayon ikutin itong brake drum niya, dapat freewheeling yan. Gaya ng adjustment na ibinigay mo sa kabilang side.
Handbrake.
At dahil okay na yan, pwede mo na ngayon ilagay itong gulong niya. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakahigpit mo dito sa mga nut niya para hindi ka magkaroon ng problema sa bandang huli. Tingnan nyo, ikutin ko ulit itong gulong niya. Dapat ganyan pag nag-adjust kayo. Both side ng gulong dito sa likuran, freewheeling. At dahil okay na mga boss, ipa-start ko na itong makina kay customer para ma-check niya itong brake pedal kung matigas pa or bumalik na siya sa dati niyang lambot. Kaya lang mas gusto ni customer, ako na lang daw yung mag-check para sigurado raw. Kaya ang ginawa namin, nagpalit kami. Ako na lang yung nag-check up. Ito nga mga boss, nang tinapakan ko itong brake pedal niya.
Oh, di na matigas. Okay na. Dati ba tumigas to?
Tumigas yan, hindi nakakaapak talaga.
Kaya tumigas yun, yung pagkakabasa siguro, nag-stack up yung ano eh, gulong mo eh. Okay, lambot oh. Oh. Ang ganda nga ng brake eh.
At para sigurado mga boss, niyaya ko si customer mag road test. Siya na mismo yung pinag-drive ko para kung meron siyang reklamo, magawa ko agad.
Anong lugar to?
Sagrada, Dumlao.
Sagrada?
Phase 1 to, phase 1.
Nasabi ko pa naman, Sagada. Malayo yung boss, Baguio yun. Sabi sa akin, ah, ganun ba? Ah, Sagrada pala. Akala ko si Sagada eh. Lambot? Oh, eh no, lambot ng preno mo. Oh. Imposible masira agad ang hydrovac niya pag tumigas yan. Nakita ko, ang lambot oh. Oh. Sige.
Naka-adjust na eh.
<laughs> Ah, sige nga. Oh, tingnan mo kung dapat medyo may play yan pag tinapakan mo lulubog. Oh, di ba? Tingnan mo. Oh, ano? Okay na ba tayo sa preno? Okay na. Okay na siya, malambot na.
Okay na siya. Gaya yung nag-stack up siya na konti na lang yung na o saka tumutunog.
Konting tapak lang nun. Pero tumigas na yan yung ano, brake pedal.
O brake pedal. Saka ito, mataas na talaga to.
Oo, yung handbrake mo.
Oo, brake.
At dahil okay na mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!